Dating tahimik ang Aulo Dam, pero nagbago raw ang lahat nang dumating ang black mask.
Dati po kasi sir, marami kaming mga pinawawalan po kasi namin ng tilapia itong aming dam. Nangihingi po kami sa D A.
Opo.
Uh, li-, uh, daang libong tilapia po pinawawalan namin na siya pong hinuhuli ng aming mangingisda. Mm. Mula po nung magsilaki yung mga black mask na yan, nawala na po yung tilapia.
From ano, sa two thousand seven, uh, tilapia lang ang nahuhuli dito.
Ito lang pong taong ito dumami yung black mask.
two thousand eleven meron na.
Okay pa po, tilapia. Meron po pero madalang pa po sila.
Dahil dito, maraming mangingisda ang nagpalit na ng trabaho.
Dati po yung aming mga mangingisda, na itataguyod po nila yung pang-araw-araw nilang pambuhay sa pamilya nila sa pangingisda lang po dito sa dam. Pero ngayon po, marami na pong nagtatrabaho sa labas dahil wala na nga po silang mahuli.
Ayon kay Kapitan Sani, taon-taon raw nagpapakawala ng tilapia sa dam. Pero ngayong taon, mukhang tuluyan ng walang aanihing tilapia ang mga mangisda rito. Nagdadalawang isip na raw kasi ang lokal na pamahalaan dahil baka ubusin lang ulit ng black mask ang mga tilapia.
Buhay pa oh.
Yun, black mask, oh.
Isang di pangkaraniwang isda ang nakita ko.
Ah! My gosh, ang laki. Ito yung mga naninira ng mga net nila, umubos ng...
Ito na kaya ang black mask?
Uh...
Yung black mask sa Pantabangan, uh, ibang species ng isda yun. Ano? Na-identify na natin siya yung big head carp. Pero pagdating dito sa Aulo, iba naman yung black mask dito, no? Ang black mask dito, yung tinatawag nilang Toman snakehead. Kilala ko yung snakehead as a pet, you know, yung mga mahilig mag-alaga ng mga carnivorous, aggressive type of fish. Hindi ka pwede magsa, maglagay nito sa isang aquarium na may kasamang iba dahil sigurado kakainin niya itong mga isda na ito. And that is here. What is it doing here in Aulo? Sa sobrang mailap na hulihin ito at hindi nahuhuli sa net, ang ginagawa ng mga mangisda dito, nangunguryente na. Dati daw mayroong mga karatula dyan na bawal manguryente. Bawal nga ba yan talaga? May batas ba niyan?
Opo, totoo po yun. Barangay ordinance po ng barangay namin yung bawal manguryente. Dati po. Pero nung lumitaw po yung mga black mask na yan, kuryente lang naman po ang pwede namin panghuli.
Para mas maintindihan ko pa ang ibang karakter ng snakehead na tinatawag na black mask, ako mismo ang susubok mangisda rito at kasama ko pa rin ang grupo ng anglers.
Ibang behavior nitong black mask na ito. I can't wait to get to the dam and start fishing. And uh, sabi nila, Doc, prepare yourself. Ang matatagpuan nyo ditong black mask, napaka-aggressive, ano? Ito yung mga lure na ginagamit pang pain. Kasi daw yung mga snakehead na ito, uh, mahilig siya sa mga palaka, isa sa mga diet niya yan.
Ano, hindi tayo mag...
Or fan casting tawag doon pag ganyan.
Yun! Yun, huli na.
Yun!
Kinagat yan.
Huli!
Baka kailangan ko makahingi ng tulong kay Willie.
Maya-maya lang, ito na, no? May sumisigaw na, oy!
Hindi, kaya kailanganin natin nata subungin to.
And uh, nakita ko yung tip ng ng rod nila.
Para makita nyo na mabuti natin eh.
Talagang nagsisina siya, no? Nag, nagsisi, nag-yu.
Ha? Tanggal yung hook? Ay, oo. So, sobrang lakas ng isda, natanggal niya yung hook. Bukod sa tinanggal niya yung hook, natira na lang yung kanyang kaliskis ito. Ito yung kanyang kaliskis, nakakapit na lang.
Malakas nga ang sinasabing black mask at parang mahihirapan kaming iangat ito sa tubig.
Ayun.
Ilang oras ang nakalipas nang may kumagat ulit.
Ay, sa wakas.
<laughs> Yun, first catch of the day. Okay, tama yung ngipin nito. So ito yung tinatawag nilang snakehead o yung toman, ano, no? Snakehead. Uh, ito yung mga lumalaki talaga. Hanggang gano'ng kalaki ito lumalaki? eight to ten?
ten kilos. ten kilos umabot.
eight to ten kilos. Kaya sikat siya sa sports fishing dahil ano nga, very challenging itong paghuli nitong mga snakehead. Kilalang mapaminsala ang snakehead na ito na mula pa sa Thailand nakilalang sa tawag na toman. Sa Estados Unidos, matagal nang ipinagbawal ang pag-import ng snakehead dahil na rin sa banta nitong ubusin ang mga endemic o lokal na isda sa kanilang bansa.